Eto na nga, sina Maricel Soriano, Nora Aunor, Sharon Cuneta at ilang big stars ay tumatanggap na ng supporting roles. Ang tanong natin for the day, dapat ba sa estado ng mga big stars ay tumanggap na sila kahit supporting roles? Ganon.
Hmm.
Yes, kumbaga hindi lang basta bida, kahit na big stars na sila at reyna na sa show business na bida.
Oo. Oo. O dapat ba forever bida sila? Ganon.
Yan.
<chuckles> Hindi naman pwede yun.
<laughs>
Yan! Since ang sagot ko
Ay!
Ay, hmm.
ay yes. Actually, nagawa na yan ng Diamond Star na si Maricel Soriano doon sa Ang Iyo Ay Akin, di ba? Na, oh, girl, boy, bakla, tomboy, na ano rin siya, nanay siya doon ni Vice Ganda, di ba?
Girl, boy, bakla, tomboy.
So parang sa tingin ko, hindi naman kawalan kung ang isang big star o yung mga nagbibida-bida na sa mga pelikula o serye ay sumuporta naman doon sa mga baguhan o doon sa mga nagsisimula pa lang o yung talagang mas sikat sila, di ba?
Mm.
Wala akong nakikitang masama.
Oo.
At least masasabi pa nga ng iba, ay, bongga yon si Maricel, si Nora, si Ate Guy din nagsuporta doon sa Onanay, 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 di ba?
Oo, nanay.
At meron pa yung Matias-Matias, si ano,
Oo.
Mm.
si Attorney Matias, di ba?
Oo.
Sa special participation lang siya dun.
O, di ba? Sumuporta, ibig sabihin, hindi sila nagdadamot na kung kailangan sila.
<chuckles>
Kumbaga, wala na namang dapat pang patunayan. Kahit si Sharon, ito, susuporta rin siya dito kay Julia, o Saving Grace, sa bagong serye ni Julia Montes.
Sa Saving Grace.
Kumbaga, kahit sila big stars, hindi sila nagdadamot na tumulong at sumuporta doon sa mga kailangang suportahan. Yun ang maganda sa
Oo.
Oo,
Correct.
kanila.
yes. Hmm.
Yes, pero depende naman kasi may mga big stars din naman na hindi ko po nilalahat na ang pangit naman ng pagka-support ng role nila na parang ang iksi-iksi, tapos parang pwede nang ibigay yung role na yun sa ibang artista.
Oh. Hmm.
Bakit yung big star pa na yun? So dapat magkaroon din ng respeto doon sa mga big stars talaga na kung bibigyan sila ng supporting roles ay talaga namang meaty.
Mm, oo.
Ganon. Hindi eh, meron akong mga nakita rin ng mga big stars na, aba, yan na lang ang ano niya? Yun na lang ba yung exposure niya? Parang hindi naman tama.
Hindi, pero
Hmm.
Oh.
meron mga big stars kasi na para sa kanila, okay lang na yun
Oo.
Oo, wala tayong
ang role.
<laughs> Isang minuto lang
oras.
Ah, sorry.
yan.
Oo, ikaw talaga.
Go! Sorry!
Okey. Ako naman depende kasi may mga tinatanggap na support role sa mga big star na kahit naman support siya, mararamdaman mo pa rin siya dun sa teleserye man 'yan o pelikula man 'yan at naaalagaan pa rin ang kanyang pangalan.
<laughs> Oh, Wow.
Kaya siguro minsan tumatanggap sila ng supporting roles kasi hindi pa rin napapabayaan ang pagiging big stars nila, 'di ba?
Pero,
Kagaya ng sinabi mo nga, si Maricel, ang ating national artist, si Nora Aunor, at si Sharon Cuneta ngayon na kahit Bida itong si Julia Montes sa Saving Grace, eh mukhang maalagaan at maganda naman ang kanyang ano, magiging role.
Ate Guy, Ah, sumuport. Ako sa tingin ko, kaya naman nila tinatanggap yung mga roles na binigay sa kanila kahit support na, dahil alam naman nila na talaga hindi sila dehado, na kumbaga magmamarka pa rin ang kanilang
Mm. Mm.
Pero yun ang dapat i-make sure ng mga direktor na
role. Di ba? O yun, dapat. Oo, totoo.
Oo,
maalagaan naman yung mga big
Correct.
maalagaan.
stars. Sa ibang bansa nga, laging kino-compare, kahit nga medyo veteran ng mga actors doon, binibigyan pa rin sila ng mga bida roles, yung pagpapahalaga, respeto, na minsan yun ang ikino-complain ng mga senior stars natin dito eh, di ba?
Pagpapahalaga, oo. Mm. At saka isa pa, kaya tumatanggap din sila ng supporting roles kasi gusto na rin nilang tulungan yung mga ibang artist.
Oo.
As I've said, di ba?
Oh, correct. Na sinabi
Yes!